Hello, <clears throat> hello, magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay isang panibagong video na naman ang ating ituturo sa inyo upang ang inyong mga mahal, kahit saan naman siya naroroon, kahit anumang ginagawa niya, ay talagang lagi siyang uh, mag maglalaan ng effort. So halimbawa, lagi siyang tatawag sa iyo, lagi kanyang kukumustahin, lagi siyang maglalambing sa iyo. So bago po natin ito gawin, tiyakin po natin na mayroon tayong isang daang porsyentong paniniwala sa ating mga ginagawa. And then, syempre, ihanda natin ang ating mga sarili. Kapag handa ng ating mga sarili, kapag buo ang ating tiwala dito, ay maaari na tayong mag-start. So, ang kailangan po lamang natin dito ay papel at ballpen. Ang ballpen po na ating kailangan dito ay blue. Blue ang communication po. So, okay? So, kailangan natin ng blue na ballpen at puting papel. Okay. So, sa puting papel, kailangan lamang natin isulat ang salitang tatawagan mo ako ngayon din. Tatawagan mo ako ngayon din ng walong beses. Walong beses po. So, ayan. Tatawagan mo ako ngayon din, tatawagan mo ako ngayon din, tatawagan mo ako ngayon din, tatawagan mo ako. Walong beses po natin yung isusulat. Sa bawat gilid. So, ayan, sa gilid, isulat natin ang uh, numero eight. Infinity numbers. one, two, three, four. So, sa bawat, sa bawat, um, sa bawat, ayan, dito, sa bawat gilid. So, number eight. So, habang isinusulat mo ang kanyang pangalan, mag-isip ka ng mga magagandang bagay sa inyong dalawa. Yung mga masasaya, yung kailangan yung, yung inyong pagmamahalan, hindi yung sama ng loob. Kailangan yung inyong pagmamahalan, yung masaya ang inyong pagtitinginan, yun po ang inyong iisipin. Habang isinusulat mo ang tatawagan mo ako ngayon din, iisipin mo yung taong ito at ang inyong pag-iibigan hanggang sa matapos mong isulat ang number eight. Okay. So kapag nasulat na natin ang number, ang kanyang, ang salitang tatawagan mo ako ngayon din, ng walong beses, ay itupi naman natin ito papasok sa atin ng walong beses. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Kailangan guys sa walo. So, kailangan maiwalo natin katupi ang papel na ito. Ngayon, pag maitupi natin ang papel na ito, so dito po, sa itong itinupian, sa taas ng ating tinupi ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. So halimbawa, siya si, siya si um, Juan. Si Juan de la Cruz. So ayan, isusulat mo dito ang pangalan ni Juan de la Cruz. Ngayon, baliktarin natin ang papel at isulat mo naman ang iyong pangalan. Pangalan mo. So, ay, halimbawa ako si Marivic Si Marivic Nunez Pauyon. So, ayan po ang ating isusulat dito sa likod ng papel. Ngayon po, hawakan mo ito. Hawakan mo ito, pakaisipin mo ang taong ito. Yung bang pakaisipin mo, papaganahin natin ang ating law of attraction and manifestation. Ito po yung ating pinapagana dito, no? Para ito makarating, ang ating mensahe ay makarating sa universe. So, hindi mo na kailangang bigkasin ang kanyang pangalan, hindi mo na kailangang bigkasin pa, kundi pakaisipin mo lamang ang taong ito at lagi mong isipin, tata uh, ang ating bibigkasin dito ay ang tatawag ka ngayon din. Tatawag ka ngayon din. Isipin mo lamang ang taong ito, pakaisipin, ilagay mo siya sa iyong isipan, and then sasabihin mo, tatawag ka ngayon din ng walong beses. Pagkatapos po nito guys, itago mo ang papel. Minsan po ito, subukan ninyo ito dahil hindi ka pa halos tapos gumagawa nito, ay nandyan na, nakatawag na siya kayo sa'yo. Basta paganahin po ang ating law of attraction at syempre yung ating isang daang porsyentong paniniwala. Once na tumawag na siya sa'yo, ang gawin po ninyo ito ay punitin po ninyo kaagad ang papel, pwedeng sunugin at uh, hayaan po ang abo nito or ang kaya naman ang papel nating pinunit ay maaari natin itong i-flush sa ating mga toilet. Gagawin po ng kahit anong araw or kahit anong oras, pero mas maganda kung magawa ito ng Biyernes or kaya naman po ay Martes.